Hello guys, kumusta, kumusta? Welcome to my page, Kuya Wilson Buhay Canada. Guys, mayroon tayong sagutin na comment ni sa isa nating kababayan, no, si Joe Takoyo. Shout out, shout out dyan ni Joe Takoyo, guys, no. Ang tanong niya ay, "Kuya, pag direct hire ba dyan sa Canada, kailangan pa ba ng PDOS, sa OEC, sa POE, at magkano yung magbayad ba daw ng processing fee? O legit ba yun o hindi?" Parang gano'n. So, disclaimer lang, no? Hindi ako consultant services or immigration services. Hindi ako license or hindi. Ito ay base lang sa aking nalalaman at base rin sa aking karanasan, no? Experience. Kasi ako direct hire. So, ganito yon. Ang mga employer dito sa Canada mostly ay walang alam paano i-process yung working visa outside sa Philippines, outside Canada. Ang alam, even pag-apply ng LMIA, even pag-apply ng tawag nito, yung working permit ay hindi nila alam masyado. Bihira, bihira. Kasi mostly dito sa mga maliliit na company ay walang human resource. No, sila-sila lang yung manager dito ay siya lang yung nag-design sa structure about human resource policy. So hindi katulad sa atin na mayroong mga head ng mga human resource HR, no? So, yung mga malalaking company, mayroon silang mga human resource. So, kailangan pinag-aralan nila yung mga policies, mga requirements, ganon. But anyway, ako ay isang direct hire. Pero, mayroon akong binabayarang consultant noon dito, pero hindi siya licensed immigration consultant. Hindi siya. Parang ano lang siya, yung nakipag-usap lang siya sa mga employer kung gusto ba niya ng foreign worker o contract worker, tapos siya yung naghanap. But anyway, yun ang ano ang kwento ng aking pagpunta dito sa Canada. Employer mo ay padalhan ka ng job offer at saka LMIA kung saan ka nga bansa. Halimbawa, nasa Pilipinas ka, so doon ka mag-apply ng working permit or tapos yung working visa mo, no? So i-download mo sa website kung ikaw ay DIY. So i-download mo to, ang form na to, so dito ka mag-apply. So nakalagay dyan kung magkano yung babayaran mo, magkano yung babayaran mo, magkano ano. So medyo makatipid ka talaga kasi $155 lang ang application processing fee plus biometric na 85. So sa processing fee, nasa ano lang siya, mga 5,000 or wala pang 5,000 pesos plus medical. Kaya lang, pag nagbayad ka ng agency na mag-process sa'yo, para wala ka ng hassle, wala ka ng stress-free ka na, no? Medyo nagcha-charge sila ng mahal. Kaya yung karamihan nasa 100,000, Or more than 100,000 ang charge sa mga agency. So, kung matyaga ka na ano, magda-download ka nito. Dito ka mag-fill up. Ikaw mismo magbayad. Sa mayroon diyang instruction paano mo ibayad, paano mo i-submit sa RBC Canadian Embassy dyan sa Makati. So medyo ano lang siya, medyo hassle, no? Unlike sa mayroon kang agency na oh, ibigay mo lang <laughs> yung mga documents, mga requirements, tapos ka na. Kasi pag ikaw ang mag-DIY, kailangan mong basahin word for word, phrase by phrase, 7 pages ang application sa working permit. So yun ang medyo, tsaka kailangan kang be careful ka, careful kang maglagay sa mga dates, sa marami siyang mga requirements. Ganito. Okay, then, so once na approve or na natanggap na ng embassy, no, Canadian Embassy yung application mo, pag na-evaluate na nila, tapos na sila, no, o pasado ka na, okay na yung mga requirements mo, documents, wala na silang doubts, wala na silang pagdududa, padalhan ka nila ng ano, ng email na for medical. Tapos pag medical, maunang biometric kasi kasabayan eh, kasabayan sa requirements. Tapos medical, pagkatapos sa medical, ang clinic ang mag-submit doon ng mga, let's say, nasa mga 2 to 3 weeks, no, mag-result na yan. And then pagkatapos niyan, ma-approve na yung visa mo. Pag once mayroon ka ng visa, kung dahil wala kang agency, ikaw ang pupunta doon sa POA. I-register mo yung ano mo, job offer. Doon ka na maproblema. <laughs> Kasi hahanapan ka ng agency sa POA. Maliban sa PDOS, maliban sa OEC, kailangan pang i-verify pa yung job offer mo sa POLO dito sa Vancouver. So habang tumatagal, ang verification sa POLO, guys, ay yan ang pinakamatagal. Minsan umabot siya ng 6 months, 3 months, lalo na kung hindi i-follow up sa employer. So, ang tanong ni Kabayan, magbayad ba ng processing fee? Depende kung mag-DIY ka, kung ang employer ay magsabi sa iyo na ako ang mag-hire sa iyo, i-process mo tong job offer at LMIA mo dyan sa ano, sa working permit dyan sa bansa mo, sa Pilipinas. So, ikaw na ang magbayad. Pero kung ang employer ay mayroong contact na immigration services consultant dito sa Canada, mostly sa mga consultant dito may contact ng agency, recruitment agency dyan sa Pilipinas. Sila ng dalawa. So kung ang employer ay nagbabayad ng processing fee, sabi ng employer, "Oh, ako na magbabayad, wag mo nang singilin ang aplikante." So wala ka nang babayaran. Ang ibigay mo na lang yung biometric, medical. Minsan mayroong mga mababait na employer na sagot nila lahat, no? Pag talagang mabait talaga sila. Pero mostly, biometric at medical, sagot mo yan. Okay. So sana nakatulong, no? Bigyan ng idea, but disclaimer, hindi ako connected sa isang immigration consultant services. Ito ay akin lang karanasan at saka knowledge paano siya ang process pag nag-apply dito sa Canada bilang isang DIY or with immigration consultant services agency. Okay, follow for more videos, guys. Salamat, salamat, Kuya Wilson. Thank you.